Mga araw. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin yung ating monitoring dito sa low pressure area na nasa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Huling namataan sa may layong 800 kilometers sa may silangan ng extreme northern Luzon. Halos wala itong kaulapan at medyo malaki rin yung circulation nitong nasabing low pressure area. Samantalang meron din tayo minomonitor na isa pang low pressure area sa labas ng ating PAR at huli itong namataan sa may layong 1,850 kilometers sa may silangan ng southeastern Luzon. Itong low pressure area sa labas ng PAR ay hindi natin inaalis yung possibility na maging isang bagyo within the next days. Kaya naman patuloy natin itong babantayan at patuloy tayong magbibigay ng updates kaugnay sa low pressure area na ito. Samantalang yung low pressure area naman sa loob ng PAR ay possible po mag-dissipate within the day. Kaya naman sa mga susunod na mga oras ay wala naman ito magiging direktang epekto sa anumang bahagi ng ating bansa. Bagamat yung trough ng low pressure area na ito ang siyang nagdadala ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mapag-ulan, especially sa may bahagi ng Visayas at sa may Mindanao. At para naman sa magiging lagay ng panahon sa Kalakhang Luzon ngayong araw, inaasahan natin na magpapatuloy pa rin yung maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog sa may northern Palawan area, kasama na rin yung Kalayaan Islands dahil po sa epekto ng hanging habagat o ng southwest monsoon. Bagamat mahina po yung epekto sa ngayon nitong hanging habagat dito sa may southern, sa may southeastern portion o southwestern portion ng Luzon. Samantalang sa nalalabing bahagi naman ng Luzon, magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap yung kalangitan. Kasama na rin po sa Metro Manila, possible pa rin yung mga localized thunderstorms, especially sa hapon at sa gabi. Possible din yung mga malalakas na mga pag-ulan dulot nitong mga localized thunderstorms, kaya pinaghahanda pa rin yung ating mga kababayan, lalong-lalo na sa hapon at sa gabi, sa mga malalakas na mga pagbuhos na mga pag-ulan. Agwat ng temperatura dito sa may Laoag nasa 25 to 32 degrees Celsius, sa may Tuguegarao 25 to 33, sa may Baguio City 17 to 25, sa may Metro Manila, Legazpi, gayon din sa may Kalayaan Islands at sa may Puerto Princesa nasa 24 to 32 degrees Celsius, at dito naman sa may Tagaytay 22 to 30 degrees Celsius. At para naman sa magiging lagay ng panahon sa kabuong Kalakhang Visayas at Mindanao, inaasahan natin na sa buong Visayas ay magiging maulap yung kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog, dulot yan ng trough nitong low pressure area sa loob ng PAR. Samantalang dito naman sa may Mindanao, sa may northern portion ng Mindanao, kasama na yung Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, sa may Caraga at gayon din sa may Davao Region, possible pa rin maging maulap yung kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan, dulot pa rin ng trough nitong low pressure area. At sa nalalabing bahagi ng Mindanao, inaasahan natin na magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap yung kalangitan at possible pa rin yung mga localized thunderstorms, especially sa hapon at sa gabi.
Agwat ng temperatura sa may Iloilo at Metro Cebu nasa 25 to 31 degrees Celsius, sa may Tacloban, Cagayan de Oro, Davao City at sa may Zamboanga City, ang agwat ng temperatura ay nasa 25 to 32 degrees Celsius. At sa ngayon, wala tayong nakataas na gale warning sa anumang baybayin ng ating bansa. Malaya makakapalaot yung ating mga kababayang mangingisda at may maliliit na sasakyang pandagat. Para naman sa ating 3-day weather outlook simula bukas, araw ng Biyernes hanggang sa araw ng Linggo, dahil nga unti-unting papasok itong low pressure area sa labas ng PAR, inaasahan natin na ito yung bahagyang magpapalakas nitong epekto ng trough ng low pressure area na ito sa may bahagi ng Visayas, gayon din unti-unting lalakas yung pag-iral ng hanging habagat. Kaya naman sa Palawan, gayon din sa buong Visayas, magiging maulap yung kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog sa susunod na mga araw. Samantalang dito naman sa Metro Manila and most of Luzon, magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap lamang ang kalangitan. Although possible pa rin yung mga malalakas na thunderstorms, especially sa hapon at sa gabi. Gayun din sa Mindanao, inaasahan natin ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan. Although pagdating naman sa mga susunod mga araw, yung part ng Northern Mindanao, kasama na po yung Caraga at sa may Northern Mindanao area, ay patuloy na makararanas din ng mga pag-ulan dulot ng trough nitong low pressure area. Agwat ng temperatura sa Metro Manila within the next 3 days ay nasa 24 to 32 degrees Celsius, sa may Baguio City nasa 17 to 25, sa may Legazpi ang agwat ng temperatura ay nasa 24 to 32, Metro Cebu 25 to 32 at sa may Metro Davao naman ay 25 to 33 degrees Celsius. At ang haring araw ay sisikat ngayong 5:46 ng umaga at lulubog naman.